Mahal, alas otso na, andito ka pa. Puyat ka kasi ng puyat kagabi. Tigilan mo kasi ang kakakalabit na madaling araw. Alas dos na kasi. Kalabit ka pa ng kalabit. Pupuyat ka, tingnan mo, anong oras na, late ka na naman, oh. Feeling mo, tagapagmana ka ng kumpanya.
Uy, grabe ka naman, di. Di, mag-aangkas ako ba?
Bahala ka dyan. Mag-aangkas ka?
Naman eh.
Wow. Galingan mo ang yakap ha, baka malaglag ka. Ha?
Huwag na nga!
Alas otso na.
Nakakaasar.
Sige na, mag-angkas ka na para mabilis ka. Ang gusto ko lang safe ka. Galingan mo yung angkas. Ha? Yakapin mo na mahigpit. Ha? Para hindi ka mahulog. Baka kasi mahulog ka, nag-aalala lang ako. Ha?
Di, tumigil ka na nga!
Hmm. Pag pumreno, oh, alam mo na gagawin mo, ha? Oh. Usugin mo papaharap. Ha? Oh, pinapayuhan lang kita. Ha? Concern lang ako. Mm. Pag alam mo masesemplang, talunan mo na kaagad. Hayaan mo lang pumutok yung ulo ng rider mo. Masemplang siya mag-isa, ha? Ha?
Di!
Ha?
Ba yan?
Papalit, papalit, tapos mag-aangkas, ha? Yakapin mo, yakapin mo nang hindi ka mahulog. Hmm? Gigigil ako sa'yo. Tawa-tawa ka pa dyan.